Ayan guys, ang aking dalawang pinsan na nagbabantay sa aming mga kabukiran guys. Ayan, naggapas po sila. Yan, dalawang pinsan ko na iyan ay sila po yung mga nagbabantay ng mga lupa sa amin sa probinsya guys. Wala nang ginawa kundi sa bukid, bahay, bukid, bahay lang po sila guys. Ayan, inipon-ipon muna nila yung ano, yung gayami na may palay po yan. Yan po ang aking pinsan, si Samson. Ayan. Si Kuya Samson. Tapos yung isa, ayan, si Insan Winnie. Ayan guys. Ang mga kapatid kasi nila guys nasa Manila, may mga trabaho. Kasi nandun yung mga pamilya nila guys. Ito, itong dalawang ito ay ano, walang asawa. Sila ay mga binata guys. Kaya sila ay, sila po yung nag-aasikaso ng mga kalupaan sa probinsya guys. Ayan, natapos nila yung isang ano, lupa na nagapas. Ayan, susunod naman po yung sa baba. Ayan, kinabukasan po yun. Ayan guys. Biro mo, ang bilis po nila mag, mag ano, maggapas. Natapos nila, ayan, iniipon po nila yung ano, yung mga nagapas po nila para pag may time, uh, iwagwag na nila yan. Gagapasin muna nila lahat para hindi abutin ng ulan. Ayan guys. O, di ba? Dalawa lang po sila. Kasama din yung aking pamangkin. May pamangkin po ako isa diyan. Siguro nagluluto po ng mga pagkain nila kaya wala po siya dyan. Ayan. Binubuhat po nila yung mga kanilang ginapas. Pagpatong-patungin po nila para pag may time ay iwagsak naman nila yung hampas-hampas ng pal, ng ano, gayami para malaglag yung mga palay. Tapos iipunin, tapos ibibilad ulit. Ayan, tapos ilalagay po nila yun sa sako. Ayan guys, ayan si Insan Winnie. Ayan yung aking isang naka-black guys, ang aking pamangkin. Nagtutulungan sila guys. Ayan, para pag natapos naman yung ka sa aking pinsan, nagpapatulong naman doon ang aking pamangkin. Ayan guys.
Oh, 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 hindi dyan.
Kaya na ano, uh, sila na lang po ang natitira sa bahay nila. At lagi na lang sila sa bukid. Mamaya po yan, magpapastol pa ng kalabaw. Yan, pagkatapos nila po dyan. At napakarami pa nilang aanihin guys.
O, diba? Ayan si Insan Samson. Sila po ay lagi na lang po sila sa bukid. Sa kanila po kami nagbakasyon nung kami umuwi. Ayan. Din, pinuntahan ko rin yan guys. Nag-vlog po ako dyan. Ayan. Iniipon naman ng aking pamangkin ng mga bubuhatin. Pinagsama-sama. Para isalansan nila ng maayos dyan sa ano, sa isang lagayan guys. Tapos tatakpan na lang nila yon para hindi kalat-kalatin ng mga mga baka pag may pumuntang baka dyan guys. Kasi bali nag-uumpisa pa lang sila nagagapas, marami pa silang gagapasin. Ayan, ang aking pinsan nakapula. Ayan guys. Ayan sila ay mabilis. Kaya napakahirap po guys ang ano, ang magsasaka dahil tapos mura lang po yung kanilang ano. Pag nagbenta sila ng palay, mura lang po yung bentahan. Kasi napakahirap naman po ng ano eh, magtanim bago magkabigas po yan. Uh, bibili ka ng punla, i ipupunla mo, tapos antayin mo ng ilang linggo para bago itanim, tapos ipapatanim na naman. O diba? Tapos yung mga bumibili ng mga palay ay binabarat. Tapos ang mahal-mahal pa naman ng palay ng ano ng bigas ngayon guys. Sobra. Sobra ang mahal ng bigas. Kaya nung umuwi kami guys, meron kaming tag fifteen kilo or mahigit pa yata yun yung aking ano. Ayan, ang aking pinsan. Ayan. Tapos na po sila. Ayan, nagpapahinga na po sila. Ayahay na. O, oh, ayan, ang sarap magduyan-duyan. <laughs> Nagre-relax na yung aking pinsan. Nakaduyan pa guys sa puno ng mga kahoy. Ayan. Yung iba naman, nakahiga sa lupa. Ayan. Nagpapahinga na po sila. Ayan guys, yung aking pinsan, si Samson. Nagpapahinga na po. At mamaya, magpahinga sila. May gagawin pa, pa rin, mag, ano sila, magpapastol ng kalabaw. Ayan guys, ang sarap ng duyan ng aking pinsan.
Diba? Malamig din dyan, kaya nakaka-relax din. Ayan, natapos nila po yung isang bukid. Marami pa dun sa bandang ibaba ang kanilang aanihin guys. Ayan. Kaya sana naman tataasan po nila ng bili ng palay. Pero sila hindi na nila po guys binebenta yung palay kasi binabarat nila. Iniipon na lang po yon pangkain hanggang makaani pa ulit sila. Kaya nagpa-uwi nga sa amin ng bigas guys. Siguro magtag uh, seventeen kilo yata kami ng aking hipag. Ayan guys, ayan ang buhay ng probinsya guys. Pag masipag ka, mayroon ka pong aanihin. Mayroon ka pong aanihin guys. Yan, nagpapahinga sila. Yung isang pamangkin ko, ayun, nakahiga sa lupa. <laughs> Nagtatawanan sila kasi binibidyo ko sila guys. <laughs> Ang sarap ng buhay, buda. Happy, happy, happy buhay ng magsasaka. Yung palay naman nila guys, hindi na nila binebenta. Iniipon na lang yun. Pangkain, pangkonsumo nila hanggang hindi pa sila nakakaani ulit. Ayan, tingnan nyo guys. Mukhang matanda na yung pinsan ko dahil sa bukid. Nakakatanda kasi sa bukid guys. Kaya, ayan, mahirap. Kaya wag mag-aksaya guys ng kanin at napakahirap mag magkaroon ng isasaing. Yan, yung mga hindi nakaranas po na magtanim, ayan, ang dadami po na marami po kong nakikitang nagtatapon ng kanin. Diba guys? Yan ang buhay magsasaka guys. Hmm. Matutulog ng aking pinsan. Mamaya yan, tatrabaho ulit sa lupa. Yan guys. <clears throat> Yan, ang aking pinsan na palagi na lang nasa bukid. Pag tuwing gigising ng umaga guys, alas singko pa lang gigising na yan dahil maglalakad na papuntang bukid. Inaalala niya po yung mga kalabaw, dalawang kalabaw nila na ipinapastol bago sila mag-umpisa mag, ano, mag, maggapas. Ayan guys.
Thank you, thank you for watching guys. Ayan. Yan po ang buhay magsasaka. Pero mas... Oh, ayan guys, nakaluto na yung aking pamangkin. At sila naman ay kakain guys. Ayan po ang ulam nila. Gulay. Ayan, kumakain na yung aking pinsan. Ayan guys, ang buhay ng probinsya guys. Kahit sa lupa na lang kumakain guys. Ayan. Kaya dapat yung mga nag-aaksaya po ng kanin, wag naman po. Kaya tingnan nyo po ang mga uh, na, mga nagtatanim ng palay. Ganyan po ang buhay nila.
Wow, yummy. Si Uncle Winning. Smile.
<laughs> Ay, smile, smile pa yung pinsan ko.
Mm. Okay, Uncle Sunny, may tuyo.
Sustansya din yung ulam nila. Kaya sila ay malakas sa maghapon.
Okay.
Ayan.
Okay, tanghalian.